Paano umalis sa boat? Teka, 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 teka. Hayaan mo na nga. Hi everyone, ChillTV here, and today, sisimulan na natin yung first episode ng ating Minecraft Survival. Last time, gumawa tayo ng world. Kaso nga lang, yung world na yun, na-delete ko. So, from last video, ang ganda sana nung start natin eh. And gumawa ng bagong world. Kaso nga lang, itong bagong world na to, eh, trinay laruin ni Ate Jam nyo, girlfriend ko. <laughs> So, ayun, ayoko na galawin kasi baka mag-away kami. <laughs> So, ayun, nagawa lang tayo ng bagong world. Since episode one pa lang naman, tara, samahan niyo ako. Ito yun, no, yung nalaro ni Ate Jem. So, create tayo ng bagong world. Papangalanan natin siya ng Chill World two. Yan, Chill World two. Survival. Gawin natin hard difficulty. Yan. So, yun nga, no, never pa ako nakatry na ito. Pero nanonood naman ako ng mga videos ng mga YouTubers na nakikita natin sa YouTube. Medyo may idea naman tayo sa mga basics, pero dun sa mga pagbibuild ng mga malakihang projects, eh, hindi ko pa masyadong alam yun. So, eto nga, saan tayo na-spawn? So, medyo malaking area to. Oh, teka. Kukuha muna tayo ng wood para may panggawa tayo ng wooden pickaxe. So, yan. Yan. Unti-unti lang. So, medyo mabagal siya sa una, no? So, nga pala guys, in case may mga katulad ko na never pa nakatry na itong Minecraft and gusto nyo rin laruin sa P C, uh, you can check yung last video natin. So, shinare ko doon kung paano ko din-download yung Minecraft, yung legit na pag-download, and merong bayad. Ayun guys, makatulong sa inyo. Check nyo lang yung last video natin. Ano tong puno na to? Puno nga ba to? <laughs> Ang weird ng kulay, pula. Well, check natin. Letter E daw yung inventory. Oh, hindi pala siya puno. Red mushroom pala to. Pero ang laki, no? Sige, kuha lang tayo niyan. Baka kailanganin ko rin to. May wood ba to? Oh, wala. <laughs> Wala tayo mapapala dyan. Gawa tayo ng oak wood and then... Wait, tama ba itong ginagawa ko? Ah, planks. Kailangan nga pala ng planks para sa crafting table. Gagawin natin planks tong wood. And then, ilalapag natin yung crafting table. And then, magka-craft tayo ng pickaxe. Kailangan pa ng stick, sorry. <laughs> Gawa muna tayo stick. Ito. Yan. So, may stick na tayo. So, kailangan natin ng stick para makagawa ng ating kauna-unang wooden pickaxe. So, ayan na. Yun. So, let's go. Tapos, hindi lang pickaxe. Gawa na rin tayo ng wooden axe. So, ayan. Mga primary items natin. Kailangan pa ba ng sword? Hindi na siguro, no?
Hindi ko na kailangan ng sword siguro sa ngayon. Kuha lang tayo ng kahoy. Okay. So, saan tayo pupunta ngayon? Dapat pumunta tayo sa medyo mataas na lugar para makita natin yung buong area. Malay natin, may mga malapit na village. Sensya na sa controls ko, medyo banu pa. <laughs> Yan. Oh, di ka makaakyat, no? Gawa tayo daanan. Siyempre, gagawa tayong daanan dyan. Yan. Punta tayo dito sa mataas na lugar. Baka merong mga bahay dito. Pero forest to eh. Wala tayong masyado siguro makikitang bahay. Eto, meron ditong pork. Para in case kailangan natin ng pagkain. Oy, pagkain. <laughs> Yan, so meron na tayong pwedeng makain in case. Pero huwag muna sana maggabi. Oh, teka lang, teka lang, uy. Yan, may, meron na tayong pork. Tapos may cow dito. Kaso ayoko silang patayin. Yan lang natin sila dyan. So sabi nila, kailangan din daw natin magkaroon ng stone or cobblestone. Tama ba? Cobblestone? So dito, meron ditong parang... Uy, teka. Lalim niyan. Baka maraming kalaban dyan. Pero kukuha lang muna ako ng stone. Kukuha lang ako stone. Kailangan natin ng furnace para maluto natin tong pig. Ayun, may coal. Wait, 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 wait. Kuha tayo coal. Ang lalim. Pagtalo natin dyan, sigurado patay tayo. Ito. Kuha lang tayo ng coal. Kuha lang po kami ng coal. Huwag mo nalalabas yung mga kalaban. Madaming coal. Magagabi na ba? Hindi pa naman. So, gagawin natin, lalapag natin yung crafting table. And then, gagawa muna tayo ng, ano bang gagawin natin? Meron tayong cobblestone. Gawa tayo ng stone uh, pickaxe. Yan. Stone pickaxe. Then next, eh, gawa na rin tayo ng stone axe. Sapat pa naman yung stick natin. Then may mga planks pa tayo dito. Meron pang log. Yung log, gawin na natin yung planks. Alright. Magmimina muna tayo ng coal since madaming coal dito. And siguro dito na rin tayo magpapalipas ng gabi in case. Pero parang ayoko dito, nakakatakot eh. Labas tayo, labas tayo. Gusto ko ng medyo malawak na lugar. Pero mukhang okay din naman dito. Ano ba talaga? <laughs> Wait lang. Di, akyat tayo, akyat tayo.
Mm-hmm. Saan tayo dadalhin ng ating mga paa? Gusto ko maghanap ng sheep para maka, makatulog tayo. Ang kaso, wala tayong makitang sheep dito. Sana may sheep. Please, bigyan niyo ako ng sheep. Magagabi na. Naku, mukhang wala. Mukhang magpapalipas tayo ng gabi sa ilalim ng lupa. Sige, hayaan na natin. Palipas muna tayo ng gabi dito. Ah, uh, eh. Baka tayo abutan pa ng mga kaaway, mga kalaban. Gawa muna tayo ng torch. Siyempre, gabi na. Gawa muna tayo ng stick. Okay, tapos coal. Then stick. Then, okay na yan. Meron na tayong sixteen na torch. Medyo madami-dami na yan. Nga pala guys, meron akong in-install na mod, which is yung Optifine or Optifine. Ayun. Sabi nila install lang daw ng Optifine and then mas magiging maganda yung ating view or may mga bagay tayo na magagawa like mazoom in natin yung mga mga areas and etong torch, pwede natin siyang hawakan habang nagmimina and then magiging maliwanag pa rin yung lugar natin. Ayan, nakikita nyo naman. Uy, teka. Saan tayo papunta, buddy? Oh, takpan natin. Sige. Lagay tayo ng torch para wala mag-spawn. Uy, teka. Labas na ba to? <laughs> Labas na to, buddy. Saan tayo papunta? Kaliwa. Dapat pala nagstay na lang ako dun sa ano, no? Sa medyo malalim na part. Kasi baka makakuha pa tayo ng iron. Pero sige, dito lang muna tayo. Palipas tayo ng gabi dito. Mine lang tayo straight. <laughs> Uy, ano to? Yun, nakakuha din tayo ng iron. Ating kauna-unahang iron. At mukhang madami-dami sila dito. So, balik tayo sa ating... Eto na nga pala yung ating crafting table na hindi na tayo lalayo. So, lagay muna natin yung crafting table dito. And then, right click. Gawa tayo ng furnace. Yan. Lagay natin yung furnace dito sa dito sa gilid. Yan. Okay.
Tapos tunawin na natin yung iron. So pansamantala, gawa muna tayo ng stone pickaxe habang inaantay natin yung iron na mas melt. So kunin na natin yung iron natin. Then gawa na tayo ng iron pickaxe. Gawa na rin tayo ng ating iron, iron axe. Hindi, tingin ko mas importante na kumuha tayo ng ano, balde. <laughs> Ah, bakit? Bakit pala tawag doon? Yan. Kuha tayo ng bucket. Alright. Then, hanap pa tayo ng iron. Ah, wait. May nakalimutan ako. Gawa pala tayo ng pagkain, syempre. Itong pork chop, gawin na nating pagkain. So, gamitin na natin yung ating iron pickaxe. Teka, umaga na ba? Gusto kong lumipat ng location. Ayun, umaga na. Labas na tayo dito. Kunin na natin tong mga gamit natin. So, labas na tayo dito and hanap tayo ng mas magandang place. Okay. Hanap tayo ng mas magandang place. Dito? Op! Mali. <laughs> Di pa ako nagde-decide. Gagamba ba yun? Buti na lang at hindi ako inabot. Mukhang mamamatay tayo dun. Saan ako gagawa ng bahay? Meron bang village na malapit dito? Mukhang wala talaga tayo makikitang village dito. May nakikita akong coal. Kunin natin tong coal. Kailangan natin to mamaya eh. Teka. Ganda bang bumaba dito? Sige nga, baba nga tayo. Na naman siguro ang kalaban na. Ano to? Sheep? Uy, sheep! Yun, makakagawa na tayo ng higaan. Para pag naggabi, pwede na natin gawing umaga agad. Ano yung sumabog? Ano yun, creeper? Hindi ko alam kung ano yung sumabog at wala akong kamalay-malay na meron na palang kalaban dun sa likod. Kailangan tayo maging mapagmasid at baka mamatay tayo. Kain muna tayo.
Balik ang ating health. Ayun, magagabi na naman. Gawa tayo ng bed. Gamitin na natin to para matapos na ang gabi. Yan. So, let's sleep. So, ang gagawin natin, bababa tayo ngayon. So, ayoko na magmina. Teka, may creeper. Kalaban. <laughs> Alis tayo dyan. Sana naman may village, no? Kasi kailangan ko din ng mga villagers. Aray, sakit ah. Wala bang village dyan? <laughs> Hala, sa bulubundukin tayo ah. Aray, ang sakit ah. Bumaba na nga tayo, no? Mm-hmm. Uy, ang daming sheep dito ah. Sige nga, kuha nga tayo ng mga meat na ito. Uy, ano yan? Paano ka dun ah? Baka to, di ba? <laughs> Yun, nandito na tayo banda sa baba. And saan tayo pupunta? Gawa tayo ng boat. Paano gumawa ng boat? Tingin lang tayo dito. Yun. Kailangan natin ng planks. Kailangan natin ng planks. Yun, nakagawa din tayo ng boat. Nice one. Kasi, ano to? Uy, ang laki ng pusit na to. Ah. <laughs> Sorry. Yan. Tayo na. Tayo na at... Teka, paano mag-drive na ito? <laughs> Mali, teka. Paano ba mag-drive na ito? Ano to? Mga bamboo ba to? Oh. Paano umalis sa boat? Teka, teka, paano umalis sa boat? <laughs> Paano umalis dito? Teka, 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 teka. Hayaan mo na nga. <laughs> Nako, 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 magagabi na. Kailangan na natin umalis. Yun. Ah, ganun lang pala umalis sa boat. Kailangan mo lang mag-crouch. Pipindutin mo lang yung shift. Okay, okay. Huh. Pwede ba mag-sleep dito? Yan. Nakita ko lang yun eh. Nag-sleep sila sa ilalim. Try ulit natin mag-boat and mag maghanap-hanap ng mga pupuntahan. Let's go.
Pagpasensyahan niyo na yung pagdadrive ko. Kailan ba ako makakita ng village? Dito ako sa kawalan. Try na natin dito. Hindi ko alam kung saan ako pupunta pero kailangan ko makakita ng village. Explore, explore lang tayo. Kailangan kumuha ng mga cobblestone. Cobblestone nga ba yun? Oh, gravel. Lalakbay lang tayo dito. Wala pa rin tayo makita ang mga tao. Uy, maganda dito magtayo ah. Medyo sumasakit na ulo ko. So, yun lang muna guys, no? <laughs> Medyo nakakahilo pala yung Minecraft, no? So, yun lang muna guys, no? Next episode, sana makita na tayo ng village and gagawa na rin ng bahay siguro. <laughs> Pero so far, nakakuha na tayo ng iron, nakagawa tayo ng iron pickaxe, nakagawa tayo ng bed, and ano pa ba? <laughs> May boat na tayo. Yun pa lang. So, need ko pa manood ng iba pang mga YouTube videos uh, about Minecraft and aralin natin to. So, yun lang muna guys. See you next video. Bye-bye.